Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pitong Chinese na sangkot sa credit card scam timbog ng NBI. Higit 5 milyong mga botante tinanggal sa official list ng registered voters ng COMELEC. Voters education sa Aeta community sa Pampanga pinangunahan ng COMELEC. Producer Price Index sa manufacturing bumaba noong Hunyo. Pinsala ng bagyong Carina at habagat sa agrikultura pumalo na sa 1.17 billion pesos.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Timbog ang pitong Chinese sa operasyon ng National Bureau of Investigation o NBI na sangkot sa credit card scam at extortion activity. Sa isang press con ngayong araw, iniharap ng NBI ang mga suspect na kinilalang sina Sun Ji, Li Qingho, Jenny Pan, Xiao Zheng, Dong Jianghua, Yuan Bien at Xia Wenhu na inaresto sa magkakasunod na entrapment operation sa Parañaque at Quezon City. Sa investigasyon ng NBI, lumalabas na parte ang mga suspect ng isang sindikato na may modus na vishing, smishing, phishing at clickbaiting kung saan ang kanilang mga biktima ay umaabot pa hanggang Europa. Dagdag pa ni NBI Director Jaime Santiago na ang mga suspect ay naghahanap na ng mga ibang modus dahil na rin sa ipinatupad na total ban ng POGO sa bansa. Higit 5.1 milyong pangalan ang tinanggal ng Commission on Elections sa COMELEC sa opisyal na listahan ng registered voters para sa 2025 national and local elections ayon sa komisyon ngayong araw. Saad ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, may kabuuang 5,105,191 registered voters ang dineactivate sa official list habang 248,972 na pangalan ang binura. Bukod sa pumanaw na o kaya'y double registration, tinanggal sa listahan ang mga ito dahil sa kabiguang bumoto ng dalawang magkasunod na regular elections, pagkawala ng Filipino citizenship at kawalan ng valid na dokumento. Sa kabilang banda, nakatanggap ng 409,329 na applications for reactivation ng poll body mula February 12 hanggang July 20. Nagpapatuloy naman ang voter registration period para sa May 2025 midterm polls at magtatapos sa September 30. Samantala, pinangunahan ni Chairman Garcia ang voters education para sa mga indigenous people o mga katutubo sa Mabalacat, Pampanga ngayong araw. Sa pamamagitan ng isang mock elections, tinuruan din ng COMELEC ang nasa 100 miyembro ng AITA sa tamang paggamit ng automated counting machine.
Patuloy ang pagbaba ng Producer Price Index o PPI sa manufacturing sa buwan ng Hunyo ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa datos na inilabas ng PSA ngayong araw, nakapagtala ng negative 0.1% growth rate ang PPI sa manufacturing noong nakaraang buwan, higit na mabagal kung ikukumpara sa negative 0.8% noong Mayo. Ang mas mababang pagbaba ng year-on-year PPI sa June 2024 ay dahil sa acceleration ng annual rate ng PPI sa manufacture of computer at iba pang electronic and optical products. Ang manufacture of transport equipment at manufacture of basic metals ang ilan pang itinuturong contributor sa pagbabago sa PPI growth rate noong nakaraang buwan. Pagdating naman sa month-on-month growth, nagpakita ng pagtaas ang PPI for manufacturing sa 0.24% sa buwan ng Hunyo mula sa 0.21% noong Mayo. Nakuha ang resulta ng PPI sa Producer Price Survey na isinasagawa sa buong bansa. Sinusukat nito ang average change over time ng mga presyo ng mga produkto na ginagawa ng domestic manufacturers at binebenta ng factory gate prices sa mga wholesalers at iba pang consumers sa mga lokal na pamilihan. Pumalo na sa mahigit 1 bilyong pisong halaga ang pinsala sa agrikultura ng Bagyong Carina at Habagat sa bansa ayon sa inilabas na datos ng Department of Agriculture DRRM Operations Center. Sa kanilang pagtatala, sa 1.17 billion pesos na total value loss, 56.51% dito ang sa taniman ng palay habang 30.86% naman ay sa palaisdaan at 12.63% naman ay sa taniman ng mais, livestock at poultry, irrigation facilities at iba pa. Nasa kabuuang 42,780 hectares na agricultural land ang naapektuhan kung saan 26% dito ang wala ng tsansang makarecover habang mahigit 73% naman ang posible pang taniman. Naitala naman sa probinsya ng Pampanga ang pinakamalaking naapektuhan sa taniman ng palay na sinundan ng Tarlac, Oriental Mindoro at Cotabato kung saan may kabuuang 660.60 million pesos total loss o katumbas ng mahigit 10,000 metric tons ng palay. Umaabot naman sa halos 41,000 na mga magsasaka at mangingisda sa bansa ang lubhang naapektuhan ng nakalipas na bagyo at southwest monsoon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.